Baan ng baha mula sa may Municipal High School. Ayan si Jillian Maligalig kasama si Joshua. At ang inyong lingkod, Maricel Hernandez. Oy, oy, kasama si Bogart. Yan ang baha, yan po. Ang sidecar namin, ayan, ayan.
Para sa Aragones ah.
Ayan, malapit na yan, oh. Nasa half na ng flower box. Pero, ano nakita niyo ako sa truck?
Sabi ko si Ma'am Maricel.
<laughs>
Talaga si Ma'am Maricel. Bago na ako, ma'am.
Ganon. Ayan, sa kabilang side, mas malalim. Maraming naglalakad. Huwag ka mag-alala, kuya, hindi kita pipicturan.
Okay lang.
<laughs> Ayan. Yan mga ibang sidecar na sumusugod sa baha. Grabe. At may isang sasakyang baka sakaling makadaan. I-upload ko to sa YouTube para mapanood ng iba. Ayun, ang lakas ng ano, wave. Wave! Wave! Ay! Huwag lang mababasa. Walang puso! Yan, nabasa na, muntikan na. Ito pa ang isang sasakyan. Jill, tayo! Ayan, walang puso to eh.
Oh, sanggala.
Woo!
Bastos.
Hindi kasi sila pwedeng magdahan-dahan. Pag kuya, pag tumayo ba kami doon, hindi kami tutumba?
Hindi po, Oh.
Okay lang?
Kami kuya.
Hindi kayo, ano?
Kapulo na lang, pantalon ko tulo na.
Hindi pa naman nabasa panty ko. Shit eh, reyang din.
Nanduot ko na.
Sorry sa bad words.